Kung ikaw ay may tahimik na laban sa buhay, may mga sikreto sa aklat na ito na posibleng magbago ng pananaw mo. Ngayong araw, sisimulan natin ang seryeng ito na maglalantad ng mga prinsipyong ginamit ng mga hari, leader, at mga makapangyarihang tao sa kasaysayan, at kung paano mo rin ito maaaring gamitin sa sarili mong buhay. Babala, ang matutunan mo dito ay dapat gamitin para sa kabutihan para maging pinakamahusay na bersyon ng sarili mo. Ang librong ito ay naban na ng ilang prison sa US, kaya delikado kung gagamitin sa masama. Narito ang paunang 10 batas ng The 48 Laws of Power. Tara at tuklasin na natin. Law number 1, Never outshine the master. Sa mundong ginagalawan natin, hindi sapat na magaling ka. Kailangan mong matuto kung saan, kailan, at paano ito ipapakita. Ang unang batas, huwag kang hihigit sa iyong pinuno. Kapag masyado mong ipinakita ang husay mo sa harap ng iyong boss o mentor, maari silang makaramdam ng takot, selos, o pangamba. At kapag nangyari yon, kahit wala kang masamang intensyon, ikaw ang talo. Kuwento ng kasaysayan. Si Nicolas Fouquet, isang tagapamahala ng pananalapi ng France, ay nagdaos ng isang marangyang salo-salo para kay Haring Louis XIV. Pero sa halip na humanga, na-threaten ang hari at ipinakulong siya. Ang aral, ang tunay na karunungan ay hindi lang nasa husay, kundi sa tamang tiyempo at pagpapakumbaba. Sa halip na ipakita na mas magaling ka, lalo na sa boss mo, iparamdam mo na mas malakas sila dahil sa'yo. Doon ka tunay na lalago at magiging mahalaga. Law number 2. Never put too much trust in friends. Learn how to use enemies. Hindi lahat ng kaibigan totoo, at hindi lahat ng kaaway mananatiling kaaway. Ang ikalawang batas ay isang hamon sa tradisyonal nating pananaw. Huwag masyadong magtiwala sa mga kaibigan. Mas matutong pakinabangan ang mga kaaway. Minsan, ang kaibigan ay nagtataksil dahil akala nila kilala ka na nila o dahil naiinggit sila. Pero ang dating kaaway, gagawin ang lahat para patunayan ang sarili, lalo na kung binigyan mo sila ng pagkakataong makabawi. Kwento ng kasaysayan. Si Emperor Michael III ng Byzantium ay nagtitiwala sa kaibigan niyang si Basil. Pero sa huli, si Basil ang pumatay sa kanya upang agawin ang trono. Ang aral, ang totoong loyalty, hindi lang base sa pinagsamahan. Minsan, ang dating kalaban ay magiging mas maaasahan pa dahil sa utang na loob at bagong pag-asa. Law number 3. Conceal your intentions. May mga bagay sa buhay na hindi kailangang sabihin. Hindi dahil sa kasinungalingan, kundi dahil sa estratehiya. Ang ikatlong batas, itago ang iyong mga layunin. Kapag alam ng iba ang bawat galaw mo, mas madali kang harangin. Pero kung tahimik ka lang, habang gumagawa ng mga hakbang, bago pa nila mapansin, nandun ka na sa tuktok. Kuwento ng kasaysayan. Si Otto von Bismarck, isang German strategist, ay bihasang gumamit ng smoke screen.
Hindi alam ng mga kalaban ang kanyang tunay na plano, kaya lagi siyang nauuna. Ang aral, hindi mo kailangang ikwento agad ang mga plano mo. Sa halip, hayaan mong ang resulta ang magsalita. Law number 4. Always say less than necessary. Sa panahon ng ingay, ang katahimikan ay nagiging porma ng kapangyarihan. Ang ikaapat na batas, magsalita lang kung kinakailangan. Kapag sobra kang nagsasalita, mas marami kang ibinubunyag. Mas maraming butas ang nakikita ng iba. Pero kapag marunong kang manahimik, nagiging misteryoso ka at mas pinakikinggan ka. Kwento ng kasaysayan. Si Coriolanus, isang Romanong general, ay muntik nang maging opisyal. Pero dahil sa kanyang pagiging mayabang at madaldal, nawala ang tiwala ng publiko. Ang aral, mas kaunti ang salita, mas mabigat ang bigkas. Kapag alam mong makapangyarihan ang katahimikan mo, hindi mo na kailangang makipagsabayan sa ingay. Law number 5. So much depends on reputation. Guard it with your life. Sa mundo ng kapangyarihan, hindi sapat ang galing. Kailangan ding buo ang iyong pangalan. Ang ikalimang batas, ang reputasyon mo ay yaman. Bantayan mo ito ng higit pa sa kahit ano. Isang pagkakamali lang, isang maling chismis, isang negatibong komento, at lahat ng pinaghirapan mo ay pwedeng maglaho. Kwento ng kasaysayan. Si Julius Caesar ay naging alamat hindi lang dahil sa kanyang husay, kundi dahil sa reputasyon niyang matatag, disiplinado, at tapat. Ang aral, kapag kilala ka sa integridad mo, kusa kang hinahanap ng oportunidad. Pero kapag nasira ang pangalan mo, kahit wala kang kasalanan, mahirap nang bumangon. Law number 6. Court attention at all costs. Sa mundong puno ng ingay, ang hindi nakikita, unti-unting nakakalimutan. Ang ika-6 na batas ay simple pero malakas. Kailangan mong matutong humatak ng pansin. Dahil sa larong ito ng kapangyarihan, ang hindi pinapansin ay hindi rin binibigyan ng halaga. Ang kalaban ng kapangyarihan ay hindi galit, kundi pagiging invisible. Kuwento ng kasaysayan. Si P.T. Barnum, isang Amerikanong showman noong 1800s, ay naging alamat hindi dahil sa pinakamagaling siya, kundi dahil palagi siyang laman ng usapan. Minsan kumontrata siya ng isang taong may tattoo sa buong katawan. Pinangalanan niya itong Fiji Mermaid. Sa totoo lang, ito ay isang nilikhang kalahating unggoy, kalahating isda, pero dahil kakaiba at pinag-uusapan, dagsa ang tao. Hindi mahalaga kung totoo o hindi. Ang mahalaga, napapansin siya. Ang aral, hindi ka mapopromote, hindi ka lalago, at hindi ka rerespetuhin kung wala kang presensya. Kaya sa mga meeting, sa social media, o kahit sa personal na branding mo, huwag kang maging pangkaraniwan. Sa tamang paraan, matutong dalhin ang spotlight sa'yo. Kung negosyante ka, isa ito sa dapat mong malaman. Law number 7. Get others to do the work for you, but always take the credit. Gamitin ang talino, oras at lakas ng iba pero ikaw ang umani ng bunga. Mukhang madaya pero ito ang realidad ng mga leader. Hindi mo kailangang gawin ang lahat. Kailangan mo lang marunong kang pumili ng tamang tao at ikaw ang maging mukha ng tagumpay. Kuwento ng kasaysayan. Si Thomas Edison, ang kilalang imbentor ng bumbilya, ay hindi lang imbentor, isa rin siyang mahusay na tagapagkredito.
Maraming ideya ang galing sa kanyang mga empleyado, pero dahil sa sistemang pinatupad niya, ang pangalan niya ang nakasulat sa halos lahat ng patent. Sa dulo, siya ang maalala ng mundo. Ang aral. Hindi ito tungkol sa pagiging mapagsamantala. Ito ay tungkol sa leadership at strategic delegation. Gamitin mo ang utak ng team mo, pero ikaw ang maging storyteller ng tagumpay. Don't work harder, work smarter. Law number 8. Make other people come to you. Use bait if necessary. Ang tunay na makapangyarihan ay hindi naghahabol. Siya ang hinahabol. Hindi mo kailangang habulin ang mga tao o pagkakataon. Ang sikreto ay ang makabisado kung paano maghintay habang ikaw ang may hawak ng pisi. Kuwento ng kasaysayan. Si Napoleon Bonaparte ay bihasang magpain ng bitag. Bago ang isang digmaan, nagpapadala siya ng maling impormasyon o nagpapakita ng kahinaan upang akitin ang kalaban na lumapit sa teritoryong kontrolado niya. At kapag nandoon na, saka siya umatake. May bentahe, may pabor. Ang aral. Sa trabaho, negosyo o relasyon, kapag ikaw ang palaging naghahabol, nawawala ang leverage mo. Magpatahimik, magpain, at hayaang sila ang lumapit. Minsan ang hindi paggawa ang pinakamakapangyarihang galaw. The one who waits is the one who wins. The impatient one falls into the trap. Law number 9. Win through your actions, never through argument. Sa huli, ang gawa ay mas malakas kaysa salita. Action is better than words. Sa mundo ng debate, walang tunay na nananalo. Kahit tama ka, kung napahiya mo ang kausap mo, nawala rin ang respeto. Kaya ang ikasyam na batas, ipakita sa gawa, hindi sa sigawan. Kuwento ng kasaysayan. Si Galileo Galilei ay hindi lantaran nakipagbangayan tungkol sa agham. Gumamit siya ng scientific experiments at tahimik na pag-aaral upang mapatunayan ang kanyang mga teorya. Sa halip na makipagtalo, gumawa siya ng ebidensyang hindi maikakaila. Ang aral, kahit sa buhay natin, sa halip na ipaglaban ang tama mo sa salita, gumawa ka ng resulta na hindi nila kayang balewalain. Let your success be your loudest argument. Well done is better than well said. Law number 10. Infection. Avoid the unhappy and unlucky. Ang emosyon at malas ay nakakahawa. Piliin mo ang mga taong nilalapitan mo. Masakit tanggapin, pero totoo. Ang negatibong tao ay may dalang bigat na kayang pumatay ng iyong momentum. Kapag ang paligid mo ay puno ng inggit, takot, at pagkatalo, unti-unti rin itong sumisingaw sa iyo. Kuwento ng kasaysayan. Si Lola Montez, isang napakagandang babae noong 1800s, ay may kakaibang ganda na nakakaakit ng mga makapangyarihan. Ngunit ang mga lalaking napalapit sa kanya ay sunod-sunod na nawalan ng posisyon, pera, at dangal. Isang lalaki ang nagsabi, "She was beautiful, but she brought ruin." Minsan ang tao ay parang virus. Maganda man sa labas pero nakakalason sa loob. Ang aral. Kung gusto mong umasenso, lumapit sa masaya, masipag, at positibo. At kung may tao sa paligid mo na parang laging may bagyong dala, baka oras na para lumayo. Dahil ang kapangyarihan ay mahina kapag nilalason ng pangit na enerhiya.
Sa mundong tahimik ang laban, hindi palaging ang mabait ang nananalo, kundi ang marunong magbasa ng tao, marunong maghintay, at marunong gumalaw ng hindi halata. Ito ang kalikasan ng kapangyarihan. Ikaw, ano ang tumama sa'yo na batas dito at baka na-apply na din ito sa buhay ng iba? E-comment mo lang sa ibaba. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang iba pang batas, mga prinsipyo ng distansya, presensya, at kung paano gamitin ang kawalan bilang sandata. Kung seryoso ka sa paglakas ng loob at utak, huwag mong palalampasin ang susunod. At kung gusto mong basahin mismo ang buong aklat, ilalagay ko lang sa comment section sa ibaba para makuha mo ang The 48 Laws of Power. Minsan isang libro lang ang kailangan para masimulan ang bagong ikaw.